America.
Hey bro. <laughs>
Hello.
Hello. Good morning.
What's your name?
Uh, Junjun.
Jojo.
Junjun Labe. In my YouTube channel, Jun.
Oh, Mike.
Yeah. In my YouTube channel, JONACKS LABE.
Oh,
I have a YouTube channel. Vlog.
nice.
Sa vlog.
Oh, really?
Yeah.
Nice, nice. Good morning from Philippines.
Yo, what's up mga ka-idol to? Uh, babalik na ulit tayo ng Manila. Ayan, mga ka-idol, bayaw ko. Well, uwi na ako. Balik na ulit ng Manila. Ayan. Karen, yung asawa niya. Rin, bye-bye rin. Ito lang Manila dahil, bye-bye. Eh, si Mama. Mama, bye-bye na, Ma. Bye.
Bye-bye, Tito Junjun.
Bye-bye. Bye-bye. Rap.
Rap, Tito Junjun.
Rap, Blair. Bye-bye. Papaalam tayo mga ka-idol muna dahil nga babalik tayo ng Manila. Ito mga ka-idol, punta tayo sa kapatid ko. Ay, bye-bye na! Te, bye-bye na, te. So, mga kapatid ko, kapatid. Kapatid ko rin mga idol. <laughs> Ano na, dali? Ay, bye-bye na, bye-bye. Te, bye-bye na. Balik na tayo ng Manila. Ito yung lugar ni mga ka-idol. Ito yung bahay namin, no. Asa ba tayo, Kel? Ano? At, at, ito, pati ito, ga? Ma, bye-bye na, ma.
O sige, pag ayo-ayo. Bye-bye, Man
Bye-bye na, bye-bye.
Sige, bye-bye.
Junjun. Amping, Man Junjun.
Bye-bye. Hello, salamat, phone, phone, tawag.
Bye-bye. Popon.
Hindi ko, hindi ako nakapagpaalam kay Papa. Sinabi ko na lang kay nanay kanina mga ka-idol. Baka nasa ilog yung magulang ko. Yo, what's up mga ka-idol? Andito na tayo sa ano po, Pier ng Dumaguete. Ano? Yung Naka-boarding gate na tayo mga ka-idol. So mga ka-idol, packet na tayo sa ferry ngayon. No? Ayan, no? Ang laking barko mga ka-idol. To go. Time check is four thirty A M ng umaga mga ka-idol. Ayan.
Good morning po, welcome aboard to go.
Packet na tayo.
Diretso lang po tayo sa dulo. May Ticket na lang po, maraming salamat po.
So mga taas tayo. Sa ibabaw tayo akit. Ito mga idol, oh. Papasok na kami. Mega Value. Sa kabila. Ito. Ayun mga idol. Oh. Yun, Mega Value Grill. Ayun, sobrang lamig dito mga idol. Oh. Ayan, naka-aircon tayo. Ayan. Ayun yung mga kasamahan ko. Magay naman kayo dyan. Morning, morning. Mga idol, oh. Ito yung tulugan, ito yung tulugan ko sa baba. Eight one. Ito yung matutulog mga idol. Oh. Merong dalawang unan. Ayan, oh. Tapos nandito naman yung bagahe ko. Andiyan yung gamit ko mga idol. Oh. Tulugan ko. Diba? Komportable naman. Ayan. Mga idol, ano to? Air condition to, sobrang lamig. Yung gibalin mo bagday? Mga idol, oh. Yung bakante, oh. Ayun, maraming bakante dito mga idol, oh. Ayan. Dito tayo. Ayan. Ito yung tulugan ko mga idol, oh. Diba? Safety. Pipila tayo dito. Kain tayo ng almusal. Mahaba yung pila. Pila. Pila sa likod.
Yun. Sa mga idol. Dalawang kainan na naman daw. Pangalawang natin. Lunch. Ito, pangalawa. Pangalawang kain na naman to.
Yeah, it's all a bunch of back pay, but we'll see what happens in September. When we get closer to that date, I've got it set up where we'll be able to sit down and I'll be able to.
Paano ito na?
Tourist. Felix fifty-five. Ito.
Kapag natawag ko sa'yo, wala akong signal.
Thank you so much, Yellow Song Bed of Roses by Bon Jovi. Now we got another request song here.
Yo, what's up mga idol?
Marry her and then her to America.
Hey bro. <laughs>
Hello.
Hello. Good morning.
<laughs> What's your name?
Uh, Junjun.
Junjun.
Junjun Labe. In my YouTube channel, Jun.
Oh, Mike.
Yeah. In my YouTube channel, JONACKS LABE.
Oh,
I have a YouTube channel. Vlog.
nice.
Sa vlog.
Oh, really?
Yeah.
Nice, nice. Good morning from Philippines in the sea.
Time check.
Huh?
What time?
five thirty A M
five thirty in the morning in the Philippines. Yo. Shout out mga idol. Oh. Okay. Uh, what's your name, sir?
Yes. Mike.
Mike.
Mike. Yeah, Mike. Yep, Mike.
Uh, si Mike.
Mike Carroll. Hi.
Mga idol, dudugo yung ilong natin dito dahil nga ano, English speaking. <laughs>
Yes. Sorry, I'm trying trying to work on my su- uh, symbol uh, Subaga, uh, Bisaya.
Nosebleed tayo, nosebleed tayo mga idol. Bisaya.
Working for my Bisaya so I could speak, but
Uh, si ma'am.
Mom, morning.
Good morning. What is your name, ma'am?
Lisa, hello.
Hello, Sir Mike.
Lisa Marie. Mike and Lisa.
Wife. Yeah.
Yes, yes, yes.
Uh, from Zamboanga City, mga idol. Ayan. Oh. Kausap natin si sir ngayon.
Headed to Manila.
Yo, what's up mga idol? Oh. Kanina dito umulan, maganda yung panahon ngayon. Oh.
What's your? What's your name?
Sir Mike.
Yeah? Joe.
Yeah.
Name on Facebook is Joe.
Yo, what's up mga idol? Good morning, good morning po sa lahat mga ka-idol. Mga ka-idol, uh, nandito tayo ngayon sa rooftop ng barko na sinakyan ko mga ka-idol. Kasama ko pala si Day Clarice. Oh. Uy, mag-smile ka naman dyan. Yan. Mga ka-idol, kasama ko si Day Clarice kasi magkasama kami sa ano sa uh, Hiligaan Tiras ba tayo? Ka? Tiras?
Heras.
Mga ka-idol, Tiras. Ayan, kasama po natin si Ate Marilyn.
Sama mo naman sila.
Uy, diri mo, diri mo.
Eh, sama ko sa vlog-vlog ni Kuya.
Ayan.
Sige na.
Ito yan pala yung mga kasamahan ko pala sa ano po, sa sa isang kwarto, yung Mega Value Green, ayan. Ha?
Pangalan mo.
Emily.
Ayan, Emily. Mag-shoutout ka naman sa mga friends mo sa Manila. No, para sa amin, parating na ako diyan, no. Mga idol, dito kami sa taas, oh. Mainit na ngayon. Ayan, oh. Nagpapaaraw muna kami ngayon. Uy.
What's up mga ka-idol? Ito yung pier ng ano po, ito yung pier ng Zamboanga City mga ka-idol. Ayan. Ayan yung mga pasahero mga idol oh. Ayan.